Di kayo, pero tinitiyak ng Smartmatic na lahat ng gustong ilagay sa pwesto ay ilalagay nila dahil gaya na po ang uri ng demokrasya na meron tayo. Hindi po ang mga botante nakikinig ang pinakikinggan, kundi ang mga makina. Pinaliwanag na po yan ni General Rio at mga kasamahan. 20 million votes within 1 hour transmitted to the transparency server from one IP address. That can only happen digitally through a machine by a program done perhaps months before. Correct? Kaya sigurado, lahat ng mga nanalo ay tiniyak ng mga nakaupo na sila'y mananalo. Salamat sa kalansing ng pera na naririnig ng mga taga-Comelec. Ang yayaman nyo na, ang yayaman niya kayong mga magnanakaw ng boto, magnanakaw ng kalayaan, magnanakaw ng katotohanan, magnanakaw ng demokrasya. Ang Bulacan Airport, ang dami ng natutuwa kayo mga taga Bulacan sa airport na to. Akala nyo it will benefit you kasi, pero bumabaha na po dyan at ang mga karatig lugar ay bumabaha na rin kasi ang dating daluyan ng tubig ay barado na. Pero sino ang sasalag kay Ramon Ang? Sino ang sasalag kay Ramon Ang? Sino ang sasalag sa bilyong-bilyong pera na ninakaw ni Danding Cojuangco na ngayon ay hawak na ni Ramon Ang? Sino si Danding Cojuangco? Isa ring utos-utusan ni Marcos. Kamakailan narinig ko, binigay ang rehabilitasyon ng Pasig River kay Acuzar. Okay, si Acuzar. Alam ko, gusto niyong pinupunta ng bahay niyang mga magaganda sa Bataan. Saan nanggaling ang kanyang pera? At saan manggagaling ang kanyang parating pa na bilyong-bilyong pera? Eh di siyempre sa gobyerno muli. Dati ako ay lumalaban para sa mga urban poor na nakatira sa mga estero na malapit sa Pasig River. Patuloy ang aking laban para sa kanila. Tatanggalin na naman sila ni Acuzar. Para gumanda ang Pasig River, maging katulad raw ng the Bay of Danube. Para sa Pasig River, pwede kayong mag-waltz habang humihinga na malalim.
Ang sarap ng amoy. Magwo-waltz ka talaga. Pero ang waltz mo may kasamang pangingisay. <clears throat> Meron akong mga nakilalang mga taga Laguna. Kinuwento nila na merong plano ring gawing dam sa Laguna. Sa Pakil at mga bundok ng Pakil palulubugin. At nabalitaan ko rin kung sino ang in charge, kung sino ang partner dito ng mga malalaking investor. Kapatid ni Liza Araneta. Siyempre sila-sila na.
Kami naman.
At siyempre ang Wawa Dam ng Rizal na sinimulan na sa kabila ng pagtutol ng napakaraming mga environmentalist, ang dam ng Wawa ay ginagawa na ng China. At ang dam ng Pakil, hindi ako magtataka kung ang kontraktor rin ay China. At sa kabila na napakasamang track record ng China, na karamihan sa mga dam nila nagkakaroon ng crack at tumatapon at binabaha at pinapatay ang maraming tao sa ibaba ng dam, China pa rin ang kinukuha nating kontraktor. Sinong kinukuha natin? Hindi naman tayo yun eh. Sila yun. Dahil sa bawat pirma ng kontrata, bilyong piso ang natatanggap ng isang presidente. At isa pa hong kinalulungkot ng sambayanan ay ang Smartmatic at Comelec, ang sabwatan ng Smartmatic at Comelec. Itong ating bantayan, bakit? Alam ko kayo, gusto niyong mawala na ang mga trapo at dinastiya sa Kongreso. Gusto niyo? Yung mga mayor at gobernador ng Laguna, gusto niyo ba mapalitan na yan? Mga mayor at gobernador ng Rizal, gusto niyo ba mapalitan na yan? Mga mayor at gobernador ng Northern Luzon, Norte, ng North, Norte, ng Laoag hanggang Vigan, gusto niyo ba mapalitan lahat sila? Eh, ba't di napapalitan? Dahil sa Comelec. Okay? Our democracy, my dear friends, is for sale. Elections are for sale because the trapos and the dynasties, the Maharlika of yesteryears. Maharlika is a term that refers to the upper class. And now the Maharlika refers to a fund controlled by the upper class. This country, which should be rich because of its resources, both natural and human, is no longer rich because we have Given up our power, our right, our patrimony to those in power who do not deserve to be where they are. Kaya mga kapatid, gamit nila ang pondo, ang makinarya, ang edukasyon, tatlong bagay na dapat natin pong pagtuunan ng pansin. Ang pondo na manggagaling sa lahat ng pondong pinagsama-sama at ilalagay sa Maharlika, na gagamitin nila laban sa inyo at sa akin, 50 billion ay nilabas na ng Land Bank. Yung mga pensioners dito ng SSS, magrally tayo sa SSS kasi pambili natin ng gamot. Pambili lang natin ng gamot yun, ang liit-liit ng SSS pension. Ibibigay rin yan sa Maharlika Fund. Ang GSIS, ibibigay rin yan sa Maharlika Fund. Lahat po ng pondo na nasa iba't ibang mga sangay ng gobyerno, lalo na mga financial institutions, hahawakan na nila para may pondo sila para patagalin at panatilihin sila sa kanilang kapangyarihan. At malaking bahagi ng pondong yan gagamitin nila para sa Comelec, para sa Smartmatic. And we are being hoodwinked, manipulated, deceived under our very noses. And we know for a fact that this is happening, but we are not saying anything except those of you, those of us who are here. Ang pondo, ang makinarya, gagamitin nila ang makinarya ng bansa, ang mga korte nakakampi nila, ang mga pulis, mga kapatid natin at kaibigan na naririto, nagagamitin nila. Mahal natin ang mga kapulisan, pero ang mga kapulisan, ang mga kasundaluhan, nagagamit nila. Kaya yung dalawang dinukot na mga Manila Bay Reclamation activists ay sample lang. Ito'y paalala sa inyo at sa akin, na nandyan sila para dukutin sino man sa atin na tututol sa anumang gusto nilang gawin. Pangatlo, education and disinformation. Kaya binigay kay Sara Duterte ang Department of Education so that they will continue to do three things. To teach us three things. Number one, tuturuan tayong kumalimot. Tuturuan tayong maging mababaw. Tuturuan tayong magpabaya.
Pagkalimot, nandito ba ang Project Gunita? Nandito ba? Nandito sigurado. Merong mga kabataan na sinimula ng Project Gunita para patuloy na ipaalala sa mga kabataan ang mga nangyari noong martial law. Because we have forgotten.
Enchong! Enchong! Asan ka na? Gusto namin marinig!
Kayo ba Project Gunita? <clears throat> Pangalawa, kababawan. Salamat sa social media, nag-aagawan ngayon ang reel sa TikTok. Akala natin it's a good thing na may alternative ang TikTok dahil may reel na which is based in America. But we spend our time, our young people spend their time producing senseless, useless memes to propagate in social media, using social media. Pagpapababaw. Pagkalimot, pagpapababaw. Pangatlo, pagpapabaya. Kanina po, kausap ko isang taxi driver. Sabi niya sa akin, kasi tinanong niya ako, saan po kayo pupunta? Ba't kayo pupunta sa Manila Cathedral? Hindi ako sa Manila Cathedral pupunta, sa Comelec. Dahil magmimisa ako, and then I explained why. Tapos sabi niya, binoto ko po si Bongbong, Father. Pero, Father, sa totoo lang, dalawang bagay sinabi niya sa akin. Ito po ay tungkol sa pagpapabaya. Number one, pare-pareho lang naman sila. Si Leni ay pareho rin kay Bongbong. Hindi ako nagsabi nito. <laughs> Pero I'm making us reflect on something that we should seriously consider. This is part of what transformation is necessary in all of us. Una, pare-pareho lang sila lahat. Si Leni at si Bongbong ay pareho. So sinabi ko, mali ka, kapatid. Pangalawa, wala na tayong magagawa. Okay? Wala na tayong magagawa. Dahil sila naman lahat talaga pare-pareho na may hawak ng poder at ng pondo. Wala na tayong magagawa. Those two, these enabling attitudes and orientations is being spread by the enemy. And you and I are a primary counter-narrative to that kind of narrative. Hindi pare-pareho ang mga Pilipino. May mga bayaran at nabibili, merong mga malaya hanggang kamatayan. Tayo po yon.
At marami pong ganon. At paramihin pa natin at palabasin silang lahat dahil mas marami ang hindi bayaran, mas marami ang hindi nagbebenta ng boto dahil yung 20 million na ipinapanalo, 20 million plus na pinapanalo ni Bongbong Marcos ay hindi galing sa BCM, vote counting machine, galing sa BCM, vote cheating machines. Kaya we need a counter-narrative which says two things. Hindi kami pare-pareho. There are Filipinos who will not forget anymore. There are Filipinos who will not sink into the quagmire of shallowness and emptiness. We will think, we will analyze, we will ferret out the truth. We will get down to the facts, get the data kung paano ninakaw ng COMELEC at ng Smartmatic ang eleksyong nagdaan. Salamat, General Rio, you are making us understand how they did it. Palakpakan natin muli sila.